Angie Ferro, pumanaw na sa edad na eighty-six. Nagluluksa ngayon ang buong showbiz entertainment industry sa pagpanaw ng award-winning veteran actress na si Angie Ferro. Siya ay eighty-six years old. Ang malungkot na balita ay kinumpirma ng ilang malalapit na kaibigan ng veteran ng stage, T V at movie actress sa pamamagitan ng kani-kanilang social media account. Ayon naman sa ulat ng A B S C B N na maalam na si Angie Ferro ngayong araw, Huwebes, August seventeen, based na rin sa pagkumpirma ng apo nitong si Lorelei Futol. Nagpost naman sa kanyang Facebook ang theater director at musician na si Lutgardo Labad, na naging kasamahan ni Ferro sa Philippine Education Theater Association o PETA, ng kanyang mensahe para sa yumaong actress. "Rest in eternal peace, our feisty talented driven theater Col Aqua, our dearest Angie Ferro," aniya. Sa Facebook page naman ng G M A head writer na si Suzette Severo Doctolero, mababasa ang mensaheng, "Patay na si Uray Hilway ng Amaya at Lola Igna, my teacher, a friend, ina ng aming teatro, rest in peace B B, Angie Ferro."
Ang tinutukoy ni Suzette na Yuri Hilway, ay ang karakter ni Angie Ferro sa primetime series noon ng G M A na Amaya taong two thousand eleven na pinagbibidahan ni Marian Rivera. Ang Lola Igna naman ay ang two thousand nineteen independent film, kung saan siya nanalong Best Actress sa pista ng pelikulang Pilipino, at nakakuha rin ng Best Actress Gawad Urian nomination. Ilan pa sa mga hindi malilimutang pelikulang nagawa ng pumanaw na veteran actress ay ang obra ni Celso Ad Castillo na Pagputi ng Uwak Pag-itim ng Tagak noong nineteen seventy-eight. Ang ebolusyon ng isang pamilyang Pilipino noong two thousand four ni Lav Diaz. Nanalo siyang Best Supporting Actress sa FAMAS Awards para sa Pagputi ng Uwak Pag-itim ng Tagak. Noong October twenty twenty-one, siya ang tumanggap ng Nora Aunor Ulirang Artista Lifetime Achievement Award sa thirty-sixth P M P C Star Awards for Movies.
Napanood din siya sa Hollywood movie na Nesebo taong twenty twenty-two, na pinagbibidahan nina Eva Green, Mark Strong, at ng Filipina actress na si Chai Fonacier. Ang pinakahuli niyang pelikula ay ang horror film na Ang Mga Kaibigan ni Mama Susan, taong twenty twenty-three, ni Chito Roño, na pinagbibidahan nina Joshua Garcia at Kelvin Miranda. Nitong nagdaang Mayo, nabalitang nasa kritikal na kondisyon ang aktres, at kasunod nito, nanawagan ang mga kaibigan at kasamahan niya sa showbiz industry para sa kanyang financial support. Samantala, sa ngayon ay wala pang inilabas na pahayag ang pamilya ng yumaong veteran star tungkol sa dahilan ng kanyang pagpanaw pati na rin sa mga detalye ng kanyang burol.